Hey guys, what's up? It's Jas Aquino and welcome back to another video. And with today's vlog ay nandito tayo ngayon sa Guanzon at aking ipapacheck up ang aking motor. Actually, meron po silang free check up dito pag binili mo yung motor. So dito rin yung pinagbilhan ko nitong motor ko. Meron silang three na um, parang napupunit from doon sa manual, tapos meron silang card na may free na dalawang check up and change oil. So update lang guys, nabili ko tong motor ko ng May twenty twenty-two. One year and nine months na nitong motor ko. At ayan guys, pina-check up ko siya, meron pa kasing natirang ano. Meron din kasi silang service minsan dito sa town namin. At ayan nga guys, i-update ko lang, so far so good yung takbo niya. Pero ito guys, muntik kong nakalimutan at ayan, sa dami at layo ng binabiyahe ko, itong coolant niya kaunti na yung natira. So every ten thousand pala ito lalagyan, ayan, or kung gusto mong linisin na kaagad, kung meron pang laman, ayan, lalagyan mo na lang ulit ng bago. And yung gear oil, pinapalitan ko na lang din dyan. Tapos nagpa-change oil ako din dyan. At ayun guys, sa change oil, meron silang indicated kung kada kailan mag-change oil. It's either buwan or yung kilometers na natakbo. Pero um, ito guys, kaya ko to pinurchase kasi nagbibiyahe talaga ako ng malayo sa Bayambang. At that time ayaw talaga akong payagan na magmotor. Ang mag, ano, magfo four wheels na sana. Pero yan yung biglang taas, twenty twenty-two, diba? Lahat ng gasolina, mga bilihin tumaas. And talagang mapapamahal ka sa mga gastusin, especially sa pag-travel. So ito na lang yung kinuha ko, tas mas mabilis pa. I mean, pag may traffic, diba? So hindi ako talaga masyadong maalam sa or marunong sa motor, sa change oil, gear oil, or whatever na ginagawa. Kaya talagang umaasa ako sa mga servicing. Pero may times talaga pag super busy ako, si tatay na yung nag-change oil. Especially kung change oil lang din naman yung gagawin. Pero ito guys, pinapalitan din yung gear oil niya. So sinusulit ko guys yung free na galing po dito mismo sa kasa ng Guanzon. Ayan, at nakakatuwa lang guys kasi talagang super galing po nila. I mean, yung service nila, talagang chine-check nila yung motor at talagang maaasahan yung serbisyo nila. Kaya ano ako dito, um, goods na goods ako. Ngayon, nagkaroon ako ng problema. So, yung problema ko dito is yung belt. Ang tagal ko nang nagagamit tong motor. Ang belt pala guys is every twenty thousand kilometers papapalitan na siya. So, meron mang, ang tawag na dito, um, ano man yung nangyari doon sa belt, syempre baka meron na siyang mga maliliit na, um, nagbe-break-break na. Parang, ayun, hindi ko alam kung ano yung tamang term doon. Pero, pag tinupi nila kasi makikita mo kung may konting Parang lamat na. Ayan, and chine-check na rin nila dyan. Actually, yung gulong guys, itong likod, napapalitan ko na yan ng bago. Sa harap, hindi pa kasi makapal pa. Naunang napudpud yung sa likod. Pero sabi nila ganun naman daw. Parang sa pangalawang palit mo sa likod, dun palang mapapalitan yung sa harap. And aburido talaga ako nun kasi parang three times a week eh, parang nabubutas palagi. Pero yun lang pala yun. Ang tawag na dito, um, manipis na pala yung gulong niya. And buti na lang guys, hindi ako nakabiyahe ng malayo. Kaya mahalaga talaga guys na ipa-check up nyo palagi sa kasa, especially kung katulad ko kayong hindi marunong sa pagmumotor. So far guys, so good. Itong motor ko, wala akong problema, walang aberya. Kaya, kaya ayan guys, so siguro sa kahit anong motor naman na ginagamit natin, marunong man tayo o hindi, basta tamang alaga lang guys. Kung di tayo marunong mag-alaga, dalhin, dalhin natin dyan sa mga marunong para at least, diba, tumagal yung mga gamit-gamit natin. Guys, subscribe for part two. Meron pa akong share sa inyo kasi pinapalitan ko rin yung belt niya. Ayan guys, thanks for watching. Bye!